Bye. Bye. Pwede mo tana, bye. Bye. Bye, ikaw tong nag-chat na ko, bye. Bye, pwede mo tana, bye. Bye. Bumalik siya. Tabangan ta ka ng problema nimo. Itong Hunter 69, mga idol. Pasensya na talaga. Emergency lang talaga ito, mga idol. Kasi actually lang nakikita dito yung isang tao na kumakain daw ng hayop. Kaya tingnan natin kung meron bang tao talaga dito na kumakain ng hayop. Sa ngayon, mga idol, ako lang nag-iisa ngayon, mga idol. Hindi iniwan ni Dongs yung mga bata kasi nakakaawa talaga sila. So si Jet naman, mga idol, wala pa dito, mga idol. Meron siyang ibang nilakad, mga idol. Hindi natin siya nakakasama. So hanapin muna natin dito, mga idol. Yung sabi nila, mga idol, nandito lang daw yon sa lugar na ito. Ako po, anong nangyari sa slide natin? Ako. Iba to, iba to, mga idol. Parang may nakakaiba dito, mga idol. So, mga idol, dito yung location na sinasabi ng nag-PM sa atin sa lugar na ito. So, sana, mga idol, makikita natin yung tao na yun. Mukhang tahimik yung buong paligid dito. Hanapin muna natin dito sa paligid dito. Kasi isang supporter natin ang nag-PM sa atin tungkol dito. Pasensya na talaga, hindi ko sinama si Kambal Tuko natin. Hindi niya pwedeng iwanan yung mga bata doon sa kanila.
Parang tahimik ang buong lugar mga idol. Mga idol. Parang wala na yung sinasabi niya na tao na dito kumakain ng hayop. Totoo ba kaya yung sinabi ng isang tao? Totoo ba kaya yun, mga idol? Wala tayong nakikita dito. Tahimik ang buong lugar na to. Oh, yan, may tao. Bye. Bye. Pwede mo tana, bye. Bye. Bye, ikaw tong nag-chat na ko, bye. Bye, pwede mo tana, bye. Bye. Ay, kadlok, ay kadlok, tabangan natin ka. Tapang mo. Ay kadlok. Ay kadlok. Tabangan natin ka. Kadlok. Ay kadlok. Ay kadlok. Yan mga idol, tumatakbo siya mga idol.
Wala na. Nawala siya, nawala. Yun pala. Mga idol, umalis siya. Muntik na tayo, no. Kala ko yung tao na yun ang yung nag-PM sa atin. Yung mga idol. Kayo nang humusga, ano yung nakikita natin dito? Yung na-encounter natin, ano yun? Kayo na po ang humusga doon. Wala na yun, mga idol. Wala na siya. Saan na kaya yun? Wala na dito. Bumalik siya. Ay, kadlok. Tapang. Kailangan ko na. Final na. Este, este, este. Hindi ko pala nasuot yung singsing.
Yan, nanghina na. Yan, nanghina na siya. Yan, nanghina na. Ikadlok, ikadlok. Tabangan tika, tabangan tika. Tabangan tika. Tambalan tika na imong problema. Tabangan tika na imong problema nimo. Nanghina na. Ikadlok, ikadlok. Ikadlok. Ikadlok, ikadlok. Nanghina ka na. Hasta, hasta. Tumakbo naman. Tumakbo naman siya. Hasta, hasta. Hasta, hasta. Huwag kang matakot. Ikadlok, ikadlok. Tabangan tika. Tabangan tika, ikadlok. Ikadlok, tabangan tika. Ikadlok. Oh, yun mga idol. Kailangan natin tulungan yun mga idol. Kawawa yun. Kailangan natin ng orasyon na makapagpigil sa kanyang puwersa. Makapagpigil sa kanyang enerhiya mga idol. Meron siyang matinding lakas mga idol. Hindi siya masyadong manghina sa orasyon natin. Siguro kailangan natin si Kambal Tuko natin. Jun Hunter 69. Yung PM natin mga idol. Totoo pala yun. Kaya pala mga idol. Muntik na akong nasugatan doon kanina mga idol.
Muntik na ako doon. Hindi, grabe talaga. So, sabayin natin si Hunter 69 dito, mga idol. Samahan natin dito. Sana sumama siya sa atin dito, mga idol. Kumpirmado talaga. Kumpirmado talaga yung sinabi nila dito. Dito talaga yun. Totoo pala ang sinasabi nila. Isang tao. Isang tao na kumakain ng hayop. Hindi natin alam kung ano yun. Aswang ba yun o isang hindi lang, isang tao na hindi niya kaya ang kanyang dala-dala na orasyon kaya nagkaganon siya. Kasi mga idol, pag may dala kang orasyon, pag hindi mo yun nakokontrol, nababaliw, mababaliw ka. Dapat kailangan mong kontrolin yung orasyon mo para hindi ka mababaliw. So, hanggang dito lang muna siguro to, mga idol. Balikan natin to kasama si Hunter 69, mga idol, at si Jet. Yun lang ang palagi nating makasama, mga idol. So, good luck sa inyong lahat, mga idol. Saan na kaya yun? Wala na dito. Bumalik siya. Ay, kahadlok.